Ayun.
Anong bago sa'yo ngayon, Jake?
Currently, nasa Pepito Manaloto pa rin po kami ngayon.
Yeah, sa sitcom.
Pero, opo, mapapanood niyo rin po ako sa bagong episode ng GMA, yung Maka, tuwing Sabado. And parehas po sila ng Pepito Manaloto.
Maka.
Opo.
Ay, Mac. Anong, ano?
Yung nilaunch
Youth-oriented show po siya.
Oh, that's so
dito.
Yes po.
nice.
Opo.
Oo, yes.
That's so nice na may
Ano no, yung?
Maka.
youth-oriented show, Maka.
Parang
Yeah.
Ano ibig sabihin ng Maka?
dati,
Pa?
ano daw ibig sabihin ng Maka?
Ano ibig sabihin ng Maka? What does it stand? Like, para siyang TJS or
Yes po, parang may acronym. Pero yun po, magigess naman po ako doon. For one time only.
Pero ano ibig sabihin doon ng maka?
Maka.
Sa Maka,
Salamangka, ano ba?
Parang ano?
Bihon, maka bihon.
<laughs> Mickey yun.
Or Maka sa amin.
yeah po.
Oo.
Sama ka sa amin.
Makasama.
Maasama, yung mga ganun.
Yeah. Baka ganon.
Parang gano'n.
Kasi dati yung mga Gimmick, yung mga TGIS,
Yes.
Ay, Curtis, pinapanood ko eh.
may mga ibig sabihin.
Hi, Rayster.
Ay, oh, thank God it's Sabado.
Gumaganon ka pa dati. Oo.
May ganun ba?
Yes po, may ganun.
Oh. Hindi mo lang pwede i-share sa amin kung ano.
Nag-guest lang kasi siya eh.
Oh, nag-guess na po kasi.
Basta meron yun, pero hindi niya pwedeng i-share.
Yes po.
Sa kanila lang cast na explain yun, so kailangan i-gatekeep nila yung ibig sabihin.
Abangan. Apo.
Ang mahalaga, nasa Voltes 5 ka. Alam mo ba yung kanta ng Voltes 5?
Ah, oo.
Sakto! Pang mall show.
Yan po.
Sakto yung King of Mall Show sa'yo, no?
<laughs> Oo.
King of Mall Show talaga. <laughs> King of Mall Show. May jowa ka na ba?
Yeah.
Jowa mo ba na ba yung love team mo?
Yes po, si Ina, 8 years na rin po kami ngayon.
Oh.
8 years?
Apo, yes po.
Sige, gawin mong 9 kung labag sa kalooban mo.
Shoutout po kay Ina.
Tagal! Nakakatuwa!
8 years.
Ah.
Si Ina, yung anak ba ni Janice yan?
Yes po.
Oh.
Opo.
Oh, it's the cutest. May message ka ba kay Ina?
Wow!
Hindi, kay Janice na lang muna.
<laughs> Dapat mother.
Ay, lalo na Halloween, di ba, mga tiyanak?
Oo.
Hello po, Mama. Hello po. Yun po. Message ko po kay, kay Mama. Hello po. See you po mamaya and kay Ina, I love you.
Yee!
So, yes.
Kantahan mo nga si Ina ng Sa Iyong Ngiti. Live na live.
Sa iyong ngiti, ako'y nauhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo.
Ganyan mo nga.
Woo! Parang nahiya siya ng tumingin sa'yo, sis!
Ang lapit mo kasi.
Ba't ganyan mukha mo? <laughs> Ano kay, may naliligaw sa'yo, kinakantahan ka, tapos gano'n lang mo yung mukha mo.
Napalunok siya eh!
Aburidong tiyahin. Alam mo, aburidong tiyahin kasi inutusang magtapon ng arinola, yung gano'n. So, Lance, sa palagay mo, ano yung pinakakamukha sa'yo ni Jake Vargas?
And marami po nagsasabi na
Hindi, ikaw, yung ikaw pinaniniwalaan mo. Ah, oh, Jake Vargas.
sa kilay po and sa buhok.
Sa email?
Sa kilay!
Ah, kilay.
Kilay, kilay.
Kilay is life.
Kala ko sa email mo.
Bing Bing Loyzaga nga.
Alalala, alalala.
Ikaw nga buyoy ka eh.
Ano,
Ano?
Kilay daw.
kilay and...
Kilay and sa mahabang buhok po. Pero pag nagpapagupit din po ako, yun.
Ah.
Halos makatulad.
Ginagaya mo talaga.
Yes po. Parehas po kasi yung wavy yung hair. So, ganun po.
Oo.
Oh, wavy.
Yeah.
Okay, thank you very much sa'yo,
Yes!
Thank you po.
Lance Francisco.
Ngayon naman, alamin na natin ang hatol ng madla kay contestant number 3 mula kina MC and Lassie.
Salamat, Kay! Ano kaya ang hatol na ating madla?
Madlang people, kaloka o kaloka like.
Madlang people! Kaloka or kaloka-like! Taas po natin lahat.
Kaya itaas natin. Ay, parang hati, parang kaloka, kaloka like.
Oh my God! Hati. 50%.
Kaya malalaman natin yan. Kaya naman, back to you guys.
Back to you guys!
Yes, thank you so much, classmates. At ngayon, pakinggan naman natin ang kanyang komento, Hurado Chariz Solomon.
What's up, Madlang people? Hi, Jake! Kamusta ka na?
Hello po.
Na-miss kita. Hindi ka nag-taping last time. Ako, si Jake.
Sorry po. Sorry po.
May sasabihin ako sa'yo para alam mo. Si Jake mahilig maggitara.
Ah, po.
Pag kumakanta yan, laging may gitara yan. Si Jake. Tapos, sa face, yung kilay niya medyo pareho, pero talagang ang kapal ng kilay ni Jake.
Yes po.
Tapos yung face mo, mas malaki lang ng konting diameter kay Jake. Ang liit-liit kasi ng mukha nun.
Gusto ko yung sinukat mo, ah.
Hindi ko sinasabi.
Mga ilang millimeters?
Hindi, Ate Kay, hindi naman malaki yung mukha niya. Pogi siya, para malaman niyo. Si Jake kasi sobrang liit yung mukha. Ang liit talaga. Eh, minsan nawawala yun, nandiyan na pala nakatayo, di ko makita, hindi ko nakilala.
Yes.
Jake, ikaw ba yan? Ganon.
Maliit.
Tapos, yung singing mo, ayos naman. Yung soft-soft, yan. Medyo naging Shakira ka lang nung kumanta ka ulit. Yon. Tapos, si Jake, yung sapatos nun, gusto nun ragged-ragged ang sapatos niya. Kaya minsan, kala ko golden goose yung sapatos niya, kahit hindi naman pala. So, ayan. Tapos, yung sa kilay nga, sana kinapalan mo pa konti. Tsaka yung pagsasalita, kuhang-kuha mo naman yung pagkamalumanay niya magsalita.
Thank you po.
So, that's it. And I thank you. Congrats.
Maraming maraming salamat, Hurado Chariz Solomon. Mga hurado, maaari niya ibigay inyong hatol kay Lance Francisco, ang Jake Vargas ng Cavite.